Anong ganap sa mundo ng showbiz? May banat si Vice Ganda sa mga mahilig mag-post ng Bible quote sa social media pero sumusuporta naman daw sa mga magnanakaw o corrupt na politiko. Sa Madlang People segment ng It's Showtime, napili ng co-host niyang si Teddy Corpuz na sagot sa poll question sa mga uri ng kapitbahay na ayaw niya ang hipokritong relihiyoso. Binanggit ni Corpuz ang nabasa niya sa Facebook na mabuti pang maging mabait kesa iyong mga nagpo-post ng Bible quote. Sumang-ayon dito si Vice at sinabing, "Di ba may mga ganoon nga na post ka ng post ng mga Bible quote sa social media pero sumusuporta ka naman sa magnanakaw?" Walang binanggit na pangalan si Vice kung sino ang pinatatamaan niyang supporter ng magnanakaw pero ilang netizen ang naghinalang si Toni Gonzaga ito na kamakailan ay binatikos sa interview kay dating Senator Bongbong Marcos.
Parang ayoko yung letter E.
Yung hypocrite ang relihiyoso.
Oo. Di ba? Parang may nabasa akong ganun sa Facebook lately, yung mas mabuti pang parang maging mabait kaysa magpo-post-post ka ng mga quote, Bible quotes.
Ah, oo.
Parang may nabasa akong ganun lately. Parang tama.
Oo. Di ba may mga ganun nga yung post ka ng post sa mga Bible quotes sa social media pero sumusuporta ka naman sa magnanakaw.
Oo, ganyan.
Yung ganon, di ba?
Mismo. True.
Anong masasabi mo sa balitang ito?